Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilan ni Angeline Quinto ang excitement nang makita niyang bumisita sina Marian Rivera at Dingdong Dantes sa A B S C B N. Kamakailan ay pumunta sa network ang celebrity couple para sa kanilang upcoming movie na Rewind, sa pakikipagtulungan ng Star Cinema. Madaming videos na nai-upload online ng pagbisita nina Marian at Dingdong. Kasama rito ang nakakagulat na reaksyon ni Angeline habang sinisigaw ang pangalan ni Marian. Parang gusto rin niyang lumapit kay Marian, na tila baga fan ang peg ni Angge. Maraming netizens ang natuwa nang makita ang candid reaction ng singer.
Guys, guys, picture. One lang, picture. One, one. Okay, one, two.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.